Ang daming bumabatikos kay V P Sara ngayon. Kahit mga oposisyon na kalaban ni P B B M, binabatikos na rin si Sara Duterte. Wala raw karapatan ang V P sabihin puputulin nito ang ulo ng Pangulo. May problema raw sa pag-iisip ang bise at kailangan na nitong magpatingin sa propesyonal. Bakit raw magagalit rin si Sara Duterte na parang batang inagawan ng lollipop? E iniimbestigahan lang naman ang pondo ng Vice President. Bakit ayaw niyang sumagot? Hindi yan basta-basta pera na pwede mo na lang ibulsa.
Hanggang dun sa uh, tinanggal yung kanyang confidential at uh, intelligence fund in the hundreds of millions. Ang sabi niya ay ang mga nagtanggal ay hindi sang-ayon sa kapayapaan ng bansa dahil gagamitin daw niya yon para sa kapayapaan. Medyo grabe yun na. It's uh, worse than a meltdown. It was uh, para siyang very unhinged. Bahagi nung kanya sinabi, alam na natin, no? Pero dapat siguro hindi siya yung nagsasabi. Yung sinasabi niya na uh, siya na halos nagmaluhod sa kanya si uh, presidential sister para kumbinsihin siya na tumakbo as vice president or else matatalo sila ni Leni Robredo.
Kahit si Senate President Chiz Escudero nagulat. Oo, opinyon niya ni Sara Duterte. Pero yung mga salita ng V P parang hindi na daw karapat-dapat sa posisyon nito bilang ikalawang pangulo. Tama ba yon? Ang pupugutan mo ng ulo ang ating pangulo?
Yung ilan doon ay opinion niya at um, ginagalang ko, subalit yung ibang mga binitiwan niyang salita, medyo unbecoming sa kanya bilang pangalawang pinakamataas na opisyal ng bansa. Kabilang na yung pagpugot ng ulo ng um, Pangulo, um, <laughs> medyo hindi yun na uh, nababagay, ika nga, sa isang uh, napakat na opisyal ng ating bansa.
Tuta raw ng China. Inutusan raw ng mga Chinese. Isa yan sa tinitignan dahilan bakit sinisiraan ni V P Sara Duterte si Pangulong Bongbong Marcos. Kilala ang mga Duterte na pro-China. As in maka-China talaga ang mga yan. Isang beses nga pinatawag pa si former President Duterte sa China dahil lumalaban raw si P B B M sa West Philippine Sea at hindi to nagugustuhan ni Xi Jinping. Kahit si Rowena Guanzon kalaban ni P B B M ngayon, nababastusan sa pahayag ng V P. Pero nagugustuhan raw nito ang paglaban ni P B B M sa karapatan ng Pilipino sa West Philippine Sea.
Ayoko ng ano, ng stance niya na pro-China sila. Kahit mm. ako, anti-China to ka talaga. I am really, I want to stand on our sovereignty and the arbitral ruling. And that is one good thing, the only one good thing that President B B M has done that I can see. Na to, uh, he is standing up for the arbitral ruling and that the occupation of China of our West Philippine Sea must stop now.
Nanawagan naman si Senator Kiko Pimentel sa kaalyado ni V P Sara Duterte. Ipatingin nyo ang utak ng ating Vice President. Nakakatakot raw ang ganyang klaseng pag-iisip. Kailangan raw ni V P Sara ng kausap tungkol dyan.
Nag-worry ako sa kanya, kay Vice President. Sa, sa, sa tingin ko, she needs to talk to some uh, professionals and maybe some close friends and family para mailabas niya yung ano yung mga nasa damdamin at nasa isip niya. Uh, mahirap mahirap ano yun eh, mahirap i anong tawag mo doon ah, o hindi hindi mo i- i-share. Oo, so y- yun lang po, yun lang po ang masasabi ko. Sana may mga close friends siya and family na nakikinig and ma-advisean siya na mag meron siya mga uh, sessions na nailalabas niya yung mga damdamin na ganun.
Bakit, sir?
Hmm?
Bakit gano'n ang ano niyo, advice niyo?
Hindi siya usual eh. Yung mga nasabi niya, hindi usual po yun. At saka hindi, us- hindi rin yung na-verbalize niya yung naisip niya. At, pero yung naisip niya, hindi usual eh. So, siguro kailangan may meron siyang makausap na mas madunong sa atin. Oh.
Kung kayo, pabor ba kayo sa mga pinagsasabi ng ating V P sa ating Pangulo o hindi rin nyo nagugustuhan ang mga sinasabi nito at pambabatikos? I-komento sa baba ang inyong saloobin.